Kwento ng ama na isa pang batang nakagat. Tila inabandona ang aso ng may-ari nito.
Na, kagat ng lubot. Lubot ba din taa, taan?
Yung may-ari po kasi niyan, umalis po, sila gawa nung yung trabaho nila
Sa
Pero, paa.
sa Maynila. Kaya yung ano, yung aso niya, pinapakuha sa barangay.
Ayaw lagi nagsagula eh. Ikaw maghurot inom na ron.
Tapos hanggang sa hindi naman po makuha, hanggang sa nanganak na po dyan, iniwan na lang dyan.
Sagula mo nagsabaw.
Yun, napabayaan na po siya dyan.
Ayon sa barangay, kaya nga daw nandoon ang barangay tanod dahil magsasagawa ito ng animal rescue.
Nakita niya yung aso, hinuli niya po. Sinilo, dahil sa hindi inaasahan, naglusuban itong mga tao, eh sila yung pumalo. Pero ang ating tanod, wala pong intensyon na saktan. Sinabihan naman po nila, sir, di lang naman po, nagulat nga po talaga sila, bigla pong dumaksa yung tao. Siguro po yun, yung mga pamilya ng mga nakagat.
Ang Biyaya Animal Care na isang animal welfare organization ang sumaklolo sa inahing aso na pinangalanan nilang si Justice. Maayos na raw ang lagay nito, pero tuloy raw ang pagsasampa nila ng kaso.
There's Republic Act 8485.
There's this pa dyan.
Section 9 stipulates this cruelty towards animals. Even if a dog bites you, you must not cause it any harm. We lack education of how to take care of animals. So, ibig sabihin, di ba, when you were older, di ba, when you were younger, di ba, sinasabi, I don't know, but me always, uy, may aso dyan, kakaanak lang, wag niyong lapitan.
So, isa-isa na po namin pinatatawag yung mga pumalo. Katunayan nga po, nanggaling na po kami sa PNP. Kasama na po namin lahat yan. Meron na po silang detalye sa PNP.
Ayon sa Biyaya Animal Care, tinulungan na raw nila ang mga nakagat ng aso at pinabakunahan ng kontra-rabies. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, nakatutok 24 oras.
Buo luwa. Labanan ng iro nga maak ka.
Tiklo sa magkaiwalay na operasyon ng isang umanong snatcher at suspect sa umano'y rent-a-kay modus. Tunghayan sa ating eksklusibong pagtutok.
Kasi wala na naglabat ang iro, ma.
Mula sa Metro Manila, bumiyahe panorte ang mga operatiba ng Highway Patrol Group NCR.
Ang iro mama ang mama dad sa mama ilang buhat.
Pagdating sa Barutan, Pangasinan,
Ano ba dyan labanan? Painggit ko.
huli ang 30 anyos na suspect wanted sa kasong paglabag sa anti-carnapping law, isang nightclub kung saan daw inihahatid ng suspect ang kanyang kasintahan.
Ito ay matagal nang
Asa ang loya?
binabantay namin kasi tumakas na galing sa Tondo, Manila, pumunta doon sa Pangasinan.
Partikular na iniugnay ang suspect sa rent-a-kay scheme.
Maula ka kita sa amigo niya, ma.
Mag-rent ka ng sasakyan, tapos
Ma?
Wala ka kita sa mga amigo kanya.
Bigyan mo ng 2 araw, 3 araw, ganyan.
Hmm?
Yung advance, tapos mawawala na bigla.
Wala ka kita sa mga amigo kanya.
Wala.
Tapos, ibibenta na.
Dapat ng paglalag.
May previous na kaso na ito ng dalawa, nakapiyansa na.
Tapos,
Pero ayon sa suspect, biktima rin siya rito.
Wala.
wala ka kita.
Totoo pong nawala yung sasakyan pero hindi po ako yung direct na nagkawala.
Ano ibig sabihin nun?
Narentahan ko po yung sasakyan ng ako'y nakapangalan. Tapos may kumuha po sa akin ng isang tao. Binenta po sa ibang tao.
Pagluto.
Okay. May kilala mo na ba sa mga operasyon?
Wala po. Wala.
Paalala ng HPG sa mga nagpapaupa ng sasakyan.
Makita yung mga valid ID. Tapos, kilalanin talaga.
Kay unaan pa man nimo ng kaon na ng pan kaysa luto.
Tapos, ang pinakamaganda dyan, kung para hindi mawala bigla yung sasakyan mo, lagyan talaga ng GPS.
Guol kay ko ana.
Sa hiwalay na operasyon sa EDSA Busway, arestado rin ang umano'y snatcher na ito.
Nakita ko, eh may laman yun na wallet at cellphone. Agad ko pong pinag-increase yan at kinuha ko po.
Ayon sa mga tauhan ng HPG-NCR, ang modus ng grupo, pag nakuha na ang ninakaw, ilalaglag ito sa kadadamputin ng isa pang kasabwat at itatakbo.
Hindi ito makakaya ng isa na ikaw lang ang lalaglag ng cellphone, tapos iba yung pupulot ng cellphone.
May pangatlo pa raw na suspect. Ito naman ang haharang sa biktima. Cellphone technician daw ang suspect na kinapos lang kaya lumikas sa pagnanakaw.
Wala po akong pera at kailangan na namin ng pangkain.
Na.
Bagamat di ko na uulitin yun kung sakali po ako makakilala po.
O siya pira ta di.
Sana niyo po ako, sana po mapatawad niyo ako.
Hmm? Panguha ra siya.
At bigyan ng pagkakataon ng pagbago.
Wala siya makaon.
Hindi ko na po uulitin.
Para sa GMA Integrated News, Emilio Sumangil, nakatutok, 24 oras.
Sa loob ng 5 taon, sa maliit na kwarto lang umiikot ang mundo ng isang lalaking
Si Mami Gwen na, ma?
Wala.
inilapit ng isang Good Samaritan sa GMA Kapuso Foundation.
Ano na?
Si Ate Mersan ko.
Matapos ang 3 buwang gamutan, kumusta na kaya?